Hi guys! For this video, mag-vlog tayo. Guys, nabuksan ko na nga po pala yung ilaw. Ayan, lagay natin dito kung gusto mo siya makita. At kaya, ayan, gusto niyo ba malaman kung bakit, ano? Kasi guys, nasira yung isang ganyan. Kaya, ginawa na lang ng ano. Tapos, ito yung CR namin. Tapos, ayan, kita niyo ba? Tapos pagpasok mo, may makikita ka lang. Tapos ito guys yung ano. Tapos ito guys yung mirror. Tapos ito guys yung and ano. Tapos meron dito guys, maliit na upuan. Napakaganda nito. Pwede mo siya maganyan. And upuan. And ito. Tapos ito nga po pala yung kitchen. So, ayan. Ay, ayan. Nagpapainit kami ng tubig dahil malamig ang tubig pag... Tapos ito nga po pala yung ano namin. Diba, tingnan niyo naman ako. Ayan guys, ang kinder ko. At ito pala, ako yan. Yung bata ko. Wait, ito pala sila guys yung ano. Ito nga pala. Ayan, wala pa yung ano. Wala pa siyang ganyan. Wait. Ito, di, ayan. Makikita. At ito pala, minsan tambayan, siyempre, ganun. Mga tulog, yan. Ito guys, yung mga drawer, and, ay! Ano yan yung mga ano. Ito, tara, ano natin to. Guys, kung may nalilito sa mga ganyan-ganyan. So, ang una niya, buksan ang ano, and ano niya siya. And 100 natin siya guys. Ayan na siya. Ayan siya. Ayan, meron siya nakalagay na G2 Light. Kaya guys, bye-bye na! Mwah!